So mga bagay na kailangan meron ka at dapat mong taglayin bilang isang babae upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. Alright? So mga kamamay, ito nga yung mga bagay at epektibong dapat gawin upang ang isang lalaki ay hindi tumigil sa pag-iisip sa iyo. Alright? So kung gusto mo mga kamamay yung ganitong klase ng love advice, mga videos na ginagawa ko, please lang, huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kung napindot niyo na po yan mga kamamay, ako ay nagpapasalamat ng lubusan sa inyo at simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung dapat mong taglayin na dapat meron ka sa iyong sarili upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki? So number one, magkaroon ka dapat ng maayos na itsura at maayos na pangangatawan. Oo mga kamamay, kailangan nating maging practical dito. Okay? So kailangan mo na mag-ayos ng sarili mo. Kung mataba ka na, kailangan mong tabtaban yung katabaan mo. Hindi po pwede na palaging kain ka ng kain. Hindi po pwedeng dapat unlimited lang palagi ang iyong ini-intake sa katawan. Hindi po mga kamamay. Kung bakit ang isang lalaki ay naibabaling niya ang kanyang atensyon sa ibang tao sapagkat nawawalan ka ng oras, nawawalan ka na ng pagkakataon na i-improve ang sarili mo, na alagaan ang sarili mo. Kung dati-rati, nung una-una, nagkakilala kayo dahil sa kaseksihan mo, kinuha niya ang number mo dahil sa ganda ng itsura mo. Pero bakit ngayon, ni pagsusuklay, ni paghihilod ay hindi mo na magawa? Okay? So mga kamamay, pinapaalala ko lang po sa inyo, mataas po ang labanan, ang kompetisyon sa labas pagdating sa mga kababaihan. Okay? Kung ano yung nakikita ng isang lalaki, kung ano yung napapansin ng isang lalaki, malamang sa malamang, doon din siya magbebase kung alin yung mga tao magugustuhan niya. Kung ikaw, asawa ka niya, pwede siyang tumingin sa iba. Bakit? Eh kasi hindi ka na sexy, hindi ka na maganda, hindi ka na nag-aayos, hindi ka na nagsusumba. Eh yung iba yung nakikita, mga bata, mga sariwa, mga sexy. 'Di ba? Kailangan lumaban ka kung papaano ka aangat sa kanila. Kung mataba ka, bakit hindi ka mag-reduce? Bakit hindi ka magbawas ng pagkain? Bakit hindi ka mag-workout, mag-exercise? Okay? So kung gusto mong hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki, kailangan ibalik mo yung dati mong alindog, yung dati mong ganda, yung dati mong kaseksihan, yung hotness. Okay? Yung balakang ninyo na talagang napakaganda, yung inyong tiyan na walang kabilbil-bilbil.
Ibalik niyo yan, mga kamamay. Hindi ako sa kung ano-ano lang sinasabi ko, pero yan yung totoong nangyayari. Yan yung totoong nararanasan ng mga kababaihan kung bakit naibabaling ng mga kalalakihan ang kanilang pagtingin sa ibang mga babae. Kaya ngayon pa lang, mga kamamay, inuna ko to sapagkat napakaraming mga kababaihan ang nakakapagpabaya na sa kanilang sarili after nilang maging misis, after nilang maging taong bahay, o I mean is maging asawa, o maging housewife, maging girlfriend. Pinapabayaan na nila ang kanilang sarili. Well, hindi po dyan natatapos. Okay? Ang kompetisyon. Hindi dyan po natatapos ang inyong pag-aayos ng inyong sarili. Kailangan kahit may asawa na kayo, kahit matanda na kayo, kahit may edad na kayo, kahit kasal na kayo, kahit jowa nyo na yan, patuloy pa rin dapat ang pag-aayos, pagpapaganda, pag-aalaga sa sarili upang sa ganon, hindi ka ipagpalit ng isang lalaki. Hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. So number 2, upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki, kailangan meron kang maayos na pag-uugali. Oo, mga kamamay, mahalaga to sapagkat ang isang lalaki ay tumitingin sa ugali ng isang babae, hindi lang sa inyong itsura. Oo, maganda ka. Oo, sexy ka. Pero ang ugali mo naman, toxic. Pero ang ugali mo naman, basura, baliwala rin, mga kamamay. Okay? So, kailangan kung gusto mo na hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki, kailangan maayos kang partner. Kailangan nakakaintindi ka. Kailangan hindi ka pasaway, hindi ka problema, hindi ka sakit sa ulo ng isang lalaki. Kailangan may maayos kang pag-uugali, mahaba ang pasensya mo, marunong kang umunawa, kailangan dapat may malasakit ka, may concern ka, kailangan nagpapakita ka rin ng pagmamahal. Sa madaling sabi, kailangan overall, meron kang maayos na pag-uugali para hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. Kokonti na yung mga babaeng ganyan. Ngayon, napapansin ko, mga kababaihan ngayon, puro na lang pagpapaganda. Yung kanilang good moral, yung kanilang maayos na pag-uugali, nawawala na. Kung magtungayaw, kung magmura, kainaman. Okay? So, sana mga kamamay, piliin pa rin natin yung mga bagay na lumalabas sa ating mga bibig. Kung kayo is mga babae, kailangan babae kayong huwaran. Mga babae kayong mahinhin. Mga babae kayong hindi makabasag pinggan. Ganyan ang totoong mga babae, mga kamamay. Kung gusto mo na hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki, siguraduhin mo lang na meron kang maayos na pag-uugali. So next, dapat babae kang merong pride kung nasa tama ka.
Oo mga kamamay, lagyan nyo rin ng konting pride, konting tatag, tibay at paninindigan sa inyong mga ipinaglalaban kung alam nyo na nasa tama kayo. Okay? So sa ganyang paraan at sa ganyang mga bagay, maipapakita mo sa isang lalaki na talagang pinaninindigan mo kung ano yung tama, kung ano yung mabuti. Hindi ka lalambot-lambot. Siya na nga yung mali, ikaw na yung nasa tama, pinaniniwalaan mo pa siya, sinusunod mo pa siya. Well, kung gusto mo na hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki, ipakita mo na babae kang kayang ipaglaban kung ano yung tama. Magkaroon ka rin ng pride, huwag kang bumaba, huwag kang magpatalo sa isang lalaking pagkakamali ang inihahatid sa iyo. Alright? So next and last, meron ka lang dapat na saktong oras para sa kanya. Sabihin ng iba dyan, kamamay, masama bang magbigay ng sobrang daming oras sa isang lalaki? Kung gayon, sinasabi mo na lamang na dapat sakto lang yung oras na dapat ibigay. Oo mga kamamay, hindi kailangan sobrang daming oras, panahon ang ibigay mo sa isang lalaki sapagkat sinasabi ko sa mundong ito lahat ng sobra ay hindi maganda. Lalong-lalo na yung sobrang oras. Marami kang mga bagay na pupwedeng paglaanan ng mga oras na yan. Hindi puro sa isang lalaki o hindi puro sa isang tao lang. Okay? Kasi po, mga kamamay, kapag ka nagbigay ka ng sobrang daming oras sa isang lalaki, ang isang lalaki ay mauumay. Ang isang lalaki ay masasanay na palagi kang nangungulit, palagi kang nandyan, kung kaya't hindi ka niya iisipin, kung kaya't hindi ka niya mamimiss. Ba't ka niya mamimiss? Eh lagi ka lang namang nagpaparamdam, lagi ka lang namang nangungulit. Hindi siya mag-iisip na, ba't kaya hindi nagpaparamdam yung babae na to? Bakit kaya hindi na tumatawag tong babae na to? Inaalis mo sa kanyang sarili ang pag-iisip at pagkakamiss niya pagdating sa iyo. Kaya sinasabi ko palagi, kung gusto mong tumaas, okay, ang paghahanap ng isang lalaki sa iyo, ang pagkamiss ng isang lalaki sa iyo, siguraduhin mo lang na sakto lang pero wag kulang ang oras na ibibigay mo sa isang lalaki. At sigurado ako 100% yan ang sekreto upang hindi ka maalis sa isipan ng isang lalaki. Hayaan mo siyang isipin ka ng isipin. Hayaan mo siyang magtaka, magtanong, mag-isip sa kanyang sarili kung ano ba ang mga kasagutan ng kanyang mga katanungan. Okay? Hindi ka dapat palaging nag-update. Kasi kapag ka nag-update ka palagi, ang isang lalaki mauumay din po yan. Mananawa din po yan. Hayaan lang natin mga kamamay na ang isang lalaki, siya mismo ang magtanong kung ano ginagawa nyo, kung nasaan na kayo. Hayaan yung silang maghabol. Hayaan yung sila ang maghanap sa inyo, magdemand ng oras nyo, maging needy sa inyo.
Hayaan niyo po yan, mga kamamay. Huwag kayo ang unang mag-first move pagdating sa kanya. Huwag kayo palagi ang naghahanap ng oras niya sapagkat hindi yan makakatulong pagdating sa inyong relasyon. Mangyayari dyan ay magiging kampante lang ang isang lalaki na palagi kang nandiyan sa kanyang piling, nandiyan sa kanyang tabi na anytime kung pwede kang magparamdam sa kanya. Kung kayo man ay nasanay na palagi kayo nagpaparamdam sa inyong relasyon, pwes ngayon sundin mo yung tips na to. Huwag kang magparamdam, hayaan mo siya ang maghabol sa iyo, hayaan mo siya ang magtaka, hayaan mo siya ang magtanong, maghanap ng oras at atensyon mo. Sigurado ako, mga kamamay, hindi ka maaalis sa kanyang isipan. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay palagi kang isipin at malabong maalis ka sa kanyang isipan. For more video and love advice na kagaya nito, mga kamamay, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So paano, mga kamamay? Concerned po ako sa inyo. Ingat po kayo palagi. Salamat.